Oh, patong. Pag nasulo ay kakaig ay.
Ulo.
O, ito, pahawak ka na rin camera at aking hahawakan. Hawak lang ha. Mm. Kuya Tantoy, aray, pailan na daw, pa walo. Kayo na ang bahala ha. Basta aray, du, isasabay na yung mamaya. Dusi lahat. Ah. Dusi ay yung hapon pa.
Isa.
Trese. Ah, di bale pa lang ngayon ay one, ah, one forty-five lahat.
Dose. Oo, pati kanina.
Oo, yung pati yung kanina ano. Yun po ang pa-order namin ngayon, one hundred forty-five kilo. Ayun po, sa episode na ito, ano po, ito po ang pinakahintay lahat ng nagtanim. Oh. Nay po, atin pong ready to harvest na po ari. Bali lang kuya Tantoy ang kukuhain.
Dose. Trese.
one thirty. Naay po. Oh. Maigi po't nakabawi. Pero ayos din na ano. Oh.
Hmm.
Pero sa tanghali talaga pala lanta yan.
Lanta.
Ay, akala ko na may laglag na.
Hmm.
Maigi naman eh, walang ganong experience ay. Naay po.
Ulo, silid na. Natatambakan ka.
Unti pa eh.
Hindi makakaagad. Uloy, palaman mo maliit ha.
Hmm. Naay po, harvest na.
Ilang araw din. Ito yung anong pitsa na ba ngayon, Kuya Tantoy?
Hindi na rin matandaan ano bang pizza ngayon.
Noon Diyos ari twenty ay. Awa, hindi ko na rin tanda ang pitsa.
Ngayon, Jis.
Oo, twenty araw.
Eh di ngayon ay ano.
twenty-three araw pala rin.
Quinse yata. O dos ngayon.
dose. Oo.
twenty-three.
Yun, ari ang tunay na singkang. Ano, ganda ka lalaki, ano?
Hmm, yan, ganyan.
Ari po ang tunay na. Ibig sabihin, husto na sa gulang, oh. Hindi lang ho natin alam kung alin ang magulang, yung nagbinta o yung magbi-, o yung bibili. <laughs>
<laughs>
Sama-sama na, sali-sali na. Ano?
Hmm.
<laughs> Sama-sama na pala.
Nagbenta o yung bibili?
<laughs> Ay, ako ko nga, ay, <laughs> sino ka?
Ay, ay di sigurado yung bibili.
<laughs> Ay, ako, hindi natin masasabi.
Sila ba'y kukuha ba sila ng singkwenta kung wala silang tubo? Mas mahal pa sa singkwenta.
<laughs> Parehas lang. Hati.
Sabi naman ni Kuro, lagyan daw ng ano, ng bato sa gitna.
Abo, talaga siguro daming desisyon.
<laughs>
Mali ay ano. Eh, kuro, magkakamali ka ng desisyon pagka gano'n.
Loko talaga ni Kuro.
Kuro, ako lang ata kaya mong gulangan ay. Sabi ni Ate Bay, ay sinabihan ko nga si Kuro, ba eh. Napahilab naman. Ay sabi ko, eh, magkano ba ang presyo? Eh, bahala na daw ako. Eh, hindi alam yung magpipresyo talaga namang hambog din yan, nadali. Ay, hindi talaga, tama naman yung kwenta ko, Kuya Tantoy ay. two hundred minus fifty. Ay sabi ko, aba, nakagulang ako din eh.
Nakagulang.
Kumbaga ba'y, <laughs> nagulangan pa pala.
Nagulangan.
At sabi three hundred ang presyo ng sibuyas. O ay di sa kalahati ang presyo talagang, uh, saan ka ba nagpresyo ng kalahati agad ang tawad? Eh, talagang sala ah. Kaya sa akin, nakakaawa naman yung nagbinta. Nung nagkwentahan pala ako, <laughs> nakakaawa. Yan, yan. Ibig sabihin naman, aral na yun. Kaya para ka nag-aral ng kalahating taon noon. Pero pwede pumungos nga ako at tantoy ng gabi. Ako ah, napungos ng gabi dati.
Kaya lang, kung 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 pag magsisilid, pusin mo lang.
Ay, diretso silid.
Ay, kaya lang ganun. Sayang yung laang.
Lalaya, pala si, ya, ano lang.
Oo, papusin mo lang.
Diretso silid nga ay. Ako pa.
Dahil nato bayan ay.
Oo. Ay, ako nun ay hating gabi. Pag yung may, doon nga ako nababalda pag ba yung may order. May order at tapos ay biglang walang pumasok, ay yari ako.
Hmm.
Sulo talaga sinong sulo ko. Ako mapapayag sa aking dalahan ay. Binibiyahe ko pa ng prose, sulo ako.
Pinakamalupit niyan ay yung labanos, no? Ito yung nilabanos ko. Puno ko na alas otso nakarate ako sa amin alas sais ay, ng umaga. Diretso deliver naman yun sa Prosi. <clears throat> Papakabalda. Pero ito natitira ko at sa kama, ito na ano pa, nabawi.
Are.
Yung natitira sa kama. Babagat, ay pero wag na, ano, mapapakwento lang ni Kuya Tantoy. Ano yun, yan, yan. Babagatin ko mamaya, pag ito'y Prosi dinala, ito'y mabag, makikita ko sila mamaya.
Okay, are.
Prosi daw ba? Amo ko't mauna pa ako sa kanila pag ako na umalis. Para sila nung minsan yung tricycle eh.
Yun ba yun?
Na stainless, kita ko sa pagkadaming kargang ganito, sa galing tayo abasar ay. Hindi ko lang binaba, sabi ko, dyan mabala ako. <clears throat> Alam mo yung pagdating sa Prosi, ay kanya-kanyang tawag. Kumbaga ako ngayon, may pa-harvest. Tatawag na ako sa truck, boss, ganong oras kami. Sige, marami kaming kasabay, may mga kasabay kami dyan, guli na ipipick up. Sabay mo na ang uwi. Doon naman sasabihin mo dadalhin sa pwesto, ay di iba yun. Ito yung sa truck. Ay, di ko pa rin nakakapamili ko yan sa ano, sa Prosi dati, hindi.
Pupusik mo dati.
Ano, ganun na yung mga nasa gilid na truck.
Oo, mga binababaan.
Oo, yun nasa labas. Yun ang mga mamimili. Yung sasabihin mo dadalhin mo sa pwesto, hindi, iba't iba.
Hindi.
Anong oras kayo dati namimili?
Hapon. Kundi gabi.
Ay, ay sasakyan mo.
Gabi. Palikan.
May tricycle kang inaarkila.
Oo.
Magkano arkila mo?
Mahal mahal ang bigay ko, limandaan.
Aba, ay, pero ayos na rin.
Pero yung iba, three hundred lang, three fifty, four hundred.
three fifty iba, ano? Yan.
Pero balda din ang magtindahan, nasubukan mo ano.
Ay.
Puyat ka na, yung bulok, iyo pa lahat.
Oo. Napunta ako, napunta ako ng alas kwatro.
Sa tindahan.
Oo.
Tapos wala pa naman nabili, ano, <laughs> nadating pa eh.
Wala nabi
Parang gagaya ka nga.
Di, wala, wala nang nag, naglalabas ng gamit, mat paninda.
Ay pag Sabado, saan ka doon nakapwesto?
Doon sa may karnehan, sa ano hagdan, sa kabila.
Oo.
Maaga kami ng mga, mga bata, pati mga bata kasama.
Balda nga, balda ang magtindahan, aba. Diyos ko po.
Kami may naiapat ay, kami hindi kami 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 balda.
Mag-anak.
Oo.
Palitan, ano.
Hindi, ito kami lahat maghapon.
Oo. Ay, di nung una pala hindi ka na nag-aaraw. Nung may tindahan.
Gano'n pa ako ah. Gagawin ako.
Oo.
Ang garden na.
Gabi pa ako nun.
Ay, meron pa dong isa ah, yung nagtitinda ngayon doon ah, kamay sahin din, sila doon may garden din.
Oo, gagawin mo eh.
Sino yun? Ha?
Gagawin mo eh.
Hindi na nga yung pumalit dyan.
Oo, ito pumalit sa akin.
Ah, yun na nga ba yun? Pag miss ako doon namimili ah. Ako na may kusina yung kakilala ko, doon ako nabili. Lamog yung aking gawa, hindi naman. Sak-sakto lang ang pagkalamog.
Ayos lang, kalamog.
Maganda po.
Ang sino sino pang bakbakin.
Oo.
Kahit na may isang puno, hindi na ang bakbakin. Isa pang bakbakin kaya.
Sa Barangay Igang ka talaga makakapakadami nito.
Saan?
Barangay Igang. Ah, pagkalawak bundok.
Saan ba yun?
Sa pag-ita ng Mayhay at Lukban.
Ay, yun. Talaga marami.
Ah, pagkakadami. Si Tuka nga ay nakikita ko eh. Kaya shout out po sa mga magsisingkang. Awan ko lang sa panahon ngayon.
Baka nilalagyan ng mga putihin dun.
Ang taas nun ay parang na, parang kasi taas ng radar ang tayo nila.
Ay, hindi din.
Ah, eh talagang doon ako nakakita ng tanim ang hindi tanaw ang dulo ah, parang grease lang. Kalahaba. Okay, pagkalawak. Ay, na. Pero ito lalaki pa, ano kaya tantoy?
Hmm.
Yung iba ang papalaki natin. Yung pahuli.
Yun, ari ang tunay na laki na. Oh, ano pa? Kaya ano pa, hugas daw. Yan ang tunay na laki ng singkang.
May malaki pa dito, kuya. One fourth ang isa.
Pag, aba,
Lucban. Oo, malaki pa dito.
ay pag tagmahal ay good yun.
Oo, yun. Hindi nga kinukuha ni yun, gano'ng kalalaki.
Palengke ito, gustong gusto, ganito kalalaki, ano.
Oo, ganyan nga, ganyan, ganyan, ganyan katalapad lang. Dalawa ay quince.
Tali na ay, ano. Ayun, ganda rin, oh. Pwede na ba ganda rin po? Kursinada mo na rin, upakan ko pa.
Oo,
<laughs>
oh, paka mo pa.
Ito, dalawa dahon pa. Upakan pa daw.
Mainitan. Abo.
Gara. Ari na ho. Kailang bandil ah, padalwa.
Tatlo na yan.
Ah, patatlo. Eh, ibig sabihin tatlong bandil pala. Yung kanina,
Ayun yung quinse.
Akakiti pa kanina.
quinse, eh di nakakailan nga ang isang,
Apat kalahati. Lima. Tatlo.
ba, ayos din nga estimate ninyo, ano.
Apat.
Akala ko trenta lang ang isang ganun.
Yun pala yung anim kung malalaki.
Oo.
Yung bandit.
Lampas pa ng anim, ano?
Hindi.
Yung malalaki.
Malalaki.
Ah, ganda rin, ito, ito, laki. Kapag na rin, ano. Lang. Ay, ganun, tapos may quinse ang kilo. Ay, sabi mo, wala siya. Wala siya kaya. Ay, kapag gaganda rin dala, fifteen naman.
Hindi lang maliit.
Ganyan daw. Ito, tariwala natin si Katantoy.
Ay, mga
Ganda rin daw, tapos fifteen daw.
quinse.
fifteen lang, ah, quinse.
one fifty. one fifty ang kilo.
Ha?
one fifty.
Yung una nga ano ay, tres.
Aba.
Ay, kumuha ka na. Iyon na.
Ito lang ano.
Hindi ka lang. Hindi na yung ito. Ito rin. Ito na magagawa ng isang ito.
Aabot din ako sa Orig ay eight. Ah, tambakan sa pilapil.
Aba.
Oo. Kaya mapaglipatan. Kaya tayo doon, ang ari.
Dati ano. Pero December talaga laging pamahal.
Hmm. Wala pa ngayon sa pagbaba. Ang gawa ng talagang paganda ng binta ng binta sila. Ang dami nga yung magpaparami dahil lang yung mga makakapital din, magpaparami.
Eh, eh pag lumaglag din nga ay.
Ano, matatagalan na ulit ng mga tauhan ni ni Boss Eric.
Na,
Natok.
bakit nakapurma na ba uli yung kanila?
Nagari yung kanila sitawan, sabi niya.
Oh, adi, lulugihin pala si Boss Eric eh.
Oo.
Eh, babawiin yung kanila sa ano.
Kaya kaya pahinga daw muna ang tao para maka mga January na ulit.
Aba, kaya pala si ate.
Ilan na lang napasok, tatatlo na.
Kaya pala nag-a-apply anak ni Ate Bae nga. Sabi ni Ate Bae, yung anak ko sa iyo muna. Kasi Ate Bae sa totoo ako hindi nag-ano magdadagdag ng tao. Yung kaya lang namin trabaho, hindi ang aking pinapobra. Kaya wala naman wala akong kita ay. Ay pa, di na pa. Ay, makakorta ng sampung libo, hindi pa ilang araw <laughs> yun.
Hmm.
Yeah, parang gatos ka tanto. Ayun naman nasa isip ko lang ah.
Hmm.
Papasa ko pa ng lollipop. <laughs> Talagang, ano ito? Eh, ito seryoso ay.
Pero man lang ay natin nagdana rin lahat ah.
Ha?
Yung isang kabuuan na rin. Karon, bukas. Medyo yari mga mga one hundred fifty thousand. Ang kabuuan na rin. Lahat.
Ar alin bang, alin itong kabuo ito ba?
Dito ganun kalaki.
Ay, bagay may tanim naman walang problema yung katan, sa gusto pakante ay. Sana rin babawan.
Pero kung ngayon, harvesting singkang. Sarili biyahe, seventy.
<laughs> Ayos na, no? May nakausap ka na, seventy. <laughs> Tapos biglang di binaro kalahati, no?
Ah.
Buti pa thirty-five na lang binigta ko. Lagi positive, negative ano?
May panahon na yan, no? Traffic.
Hindi namantak ay.
Kaya po lang ako.
Ang pinakamagaling ng businessman talaga si Kuro. Why?
Pero talaga hindi tatalo niya yun.
Akala ko naabutan na yung magulang na. <laughs> Magulang na po ba si Bruce nagbinta?
Pa, paparito pa't mag-aakat. Sabi ko hindi harit, ang nakabubunta ko pa doon. Maduga mo na kayo isa.
<laughs> Nagulang.
Aakat daw niya, papaklawin daw. Kung sino itong akat na yan.
<laughs> Talaga si Kuro, Bob. Isa na lang, papalo. Nakapalo na isa, ano.
Aakat pa daw niya. Hindi ko nabukasan, di na uhapon. Kinabukas ay paparito, aakat daw niya.
Papakain na ng dalawang araw. <laughs> Talaga sa talaga Kuro pa. Para inanin mo na yun ah.
Yan,
<laughs> Yan,
Dala.
Naay na po, oh. Pailan na ito? Ilan na binahakot mo dun?
Ah, ano kuya?
Paanim ari. Hoy, ikakanlong mo.
Nabangko po.
Oo.
Baka naman napaka ng mga
Naay po, amin pong binabanatan ari. Pailan na nga yan, Kuya Nick?
Siyam.
Ay, yung isang nakalagak na yun ba?
Pasyam na nga yun. Ay, sampu na eh.
Ah, pasampu na yan.
Hmm. Malaman.
Malaman din, kuya. Ay, aabutin nga ng ilang, ano, malaman.
Malaman, kuya. Ari lang anim naman, ayun yung na doon ay hindi pare-parehas ang lak. Nasa Hmm.
Ari, malalapad ang plat ay. Yan, oh. Pasampu. Sa singkang, oh. Ganaran, tunay, ano katantoy, oh. Ah, kulat ay ganaran, ano po.
Hmm. <clears throat> Pag ganyan lahat ay pare-parehas, baka yun na yan, oh, walong bandil.
Mas maraming mabibigat. Aba.
Ang haba na yan. Pag ganun kalalaki. <clears throat>
Mm. Ay, ngayon naman hindi magaganda at maulan.
Ha?
Ut sa tag-araw nagkagaganda. Ano ba mas maganda? Tag-araw o tag-ulan?
Tag-araw.
Oo.
Ang tag-ulan ay Duterte. Maganda.
Ay, yung ganito mga dinahon ganito.
Ay, ano, nakalawang yun.
Lusawin.
Ay, unang bungkalas eh, kaya hindi ari kinilawang. Unang taniman. Kumbaga ay basal pa ang
Basal pa.
Basal.
lupa. Kumbaga matamis pa ang lupa. Hindi gaya maasim.
Hindi na makati.
Sa bagay.
Diba?
Ay, ayos na, ayos na yan. Oh, patawa sa akin balikat. Diretso na ako. O, dalawa. Ako na, ilan ba ang buhat mo? Isa, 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 dalawa, dalawa. Oh, patungo. Pag nasulo ay kakaigay.
Ulo.
O, ito, pahawak ka na rin camera at aking hahawakan. Hawak lang ha. Mm. Kuya Tantoy, ari, pailan na daw, pa walo. Kayo na ang bahala ha. Basta ari, du, isasabay na yung mamaya. Dose lahat. Ah. Dose ay yung hapon pa.
Isa.
Trese. Ah, di bale pa lang ngayon ay one, ah, one forty-five lahat.
Dose. Oo, pati kanina.
Oo, yung pati yung kanina, ano. Yun po ang pa-order namin ngayon, one hundred forty-five kilo.
Nandito sa sako yan. Apat lang.
O, tayo, ari, kakanlong mo mamaya pag mainitan ha.
Oo. May tatlo na po yun.
one hundred forty-five kilo po ang i-harvest ngayon. Ay ako po ay may pupuntahan pa, kaya tayo yagyag na naman. Oh. Ang parang gate po ngayon ay fifty to fifty-five. Aho. Kuya Boy, gaano ka?
Aalay.
Palay.
Oo, labasan ko talaga yun eh.
Oo. Uh, yeah. Narapin pinapasalamatan natin. Oh. Ari na ho, oh. Yan, tinakluban po at mainit ay walo. Walong bandel na ho ari. Hanggang doon sa kabila oh. Yan, kung hindi man po, kumbaga, diretso pick up na po ito. Oh. Basta po ang na-harvest ngayon ay one hundred forty-five kilo. Oh, maigi po naman at makakasambot tayo ng pinang labor po natin. Ay, salamat po sa inyo pagsama. Ano po, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.